Oh, grabe, natakpan yung ano, yung cellphone. Ayan oh, sopas. Ano ba yan? Punasan natin. Yan. Sopas, kain tayo. Para to bukas eh, umagahan, pero susubo lang tayo ng konti. Kasi mang ano, mami, pang sandok. Yun oh. Sopas kayo dyan. Sopas sa gabi.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Pag to nakita ni Dylan, kakain yan.
Oh, wala tayong kakain.
Sabi mo sa kanila, midnight snack.
Alas 3.
Hindi naman, wala pa, 9:30 lang.
Ah, 9:30 pala. Parang pag nagsikain ko, hindi aabot ng almusal.
Hindi aabot ng umagahan to. <laughs> Sopas kayo sa gabi. O, di ba?
Nakaready na, almusal, tsaka pa magkakain.
Mayaman. Ayan. Habang kumakain tayo ng sopas, magbabasa-basa tayo ng comment. Di ba? Ito yung vlog namin nung ano, yung ano, wala pa ring trabaho. Kasi ang comment niya is 87 comments. <laughs> Siguro nag-reply kami sa mga konti. Pero karamihan nito comment talaga. Siguro mga 70 o 7, ay, excuse, 75 comments. Yan. Sayo na. <laughs> Yung mga comment. Ayan o. Sabi ni Ronnie Palomino. Yan. Sabi niya, bro, ganyan din ako nung first time ko sa Dubai. Nagkataon recession noon, dumating ako sa UAE. Ang hirap mag-apply. Halos ma-dehydrate ako. Wala rin time. Kahit hotel security, wala rin hiring that time. Kahit anong security, kaya pinaiba ko. Lakad, competition sa applyan, talagang tiyagaan lang. Ayan. Buti, di ba? Napanood nyo sa last vlog, di ba? Meron na siyang trabaho. Ayan. Talagang mahirap talaga.
Kimberly, good luck po sa cousin niya. Ayun, nakahanap na siya. Ano siya? Naka-assign sa drive-thru. Ano sabi niya?
Ah, kaway-kaway.
Kaway-kaway po sa masisipag na crew ng Tim Hortons. <laughs>
<laughs> Sa drive-thru.
Siguro, ay hindi naman nag-minus 50 doon eh, no? Sa kanila, naka-winter clothes sila.
Oh. Sabi ng customer, oh, bakit yung puting customer, bakit daw yung mga, ano doon, nagtatrabaho, mga naka-winter coat?
<laughs>
Kasi pag nabubukas kasi yung bintana, yung lamig.
Oh. Oo, yung lamig. Sabi ni Deco Boko, hello po, silent viewer niyo po kami since 2021. Nasa Qatar pa lang kami hanggang sa makapunta na po kami ngayon ng Canada. Oh, congrats, congrats. Ang dami-dami po naming natutunan dahil sa kakapanood po sa vlogs nyo. Pa-shoutout po, Lava Babs from Saskatoon.
Nasa
Saskatoon. O, di ba? May natutunan? <laughs> O, di ba? At least may natututunan, di ba? Sabi, wala daw natututunan sa atin eh. Ayun, salamat ha. Lava Babs from Saskatoon. Ayan. Parang ano maus. Ah, natatakpan kasi ng ilaw. Ayan. Kaya sabi ko parang,
Ay, shout out kay Martin Albayo.
wah. <laughs> Nagpa-shoutout siya sa'yo.
Nagpa-shout out siya. <laughs> Siguro sa nagluto ako ng ano, igado.
Joy Bal, thank you for reading my comment. At salamat po for mentioning Musjo. Ayan. Ay, yung anak niya kasi pupunta. Ayun. Salamat din sa'yo, Joy Bal. Sabi, shoutout din kay Mr. Mac Puge. Ayan. Guzman Family Vlogs. Oh, nag-comment. Nanonood pa rin pala sila yan. Shoutout sa inyo, Guzman Family Vlogs. Yan. And busy na daw sila at nakikinig na lang daw habang nagda-drive. Hindi na nanonood sila sa bahay. Busy na sila. Ayun. Shoutout sa inyo, Guzman Family Vlogs. Yan, Buhay Amerika kung gusto niyo panoorin ng buhay naman sa Amerika. Nurse sila. Ayan. Ulitan niyo yung buhay.
Simpleng buhay.
Jasmine Flores. Yan, shoutout sa'yo, Jasmine Flores. Balesergis Lamari. Yan. Shoutout. Ate Cres. Yan, shoutout Ate Cres. Susan Moreno. Yan, sabi niya, dito sa Toronto, may work naman. Huwag lang mapili. Sayang sa work ng anak ko, merong clerical work. Kaso malayo siya. I hope he find a job. Buti andyan kayo to help them in a way. Yun.
Ang sarap ng sopas. Annalisa Ramos. Ito, grabe ang haba. As of now, hindi pa sobrang lamig dito sa Toronto. Pero sa 12 years ko dito, naka-experience na din ako ng minus 41. Then may time din na nag-ice storm. O, diba? Masyadong mahaba na ang comment niya, hindi na natin babasahin. Yun. O, 3 months. 3 months na rin daw. May mga student din na nagpo-post sa isang group chat, 3 months na daw sila dito, walang makitang work. Grabe, no? Sabi ni Annalisa Ramos. Yan. Judith Nguyen, yun, shout out Judith. Romab. Naranasan ko rin yan na dumating ako sa SF ng June 2007. Nakapagtrabaho ako ng November after 5 months. Di ba, no?
Tsaka thank you sa mga nag-text sa'yo na ano, nung nakapanood ng ano, ng vlog.
Na.
Tapos nag-text sa'yo na, oh, meron dito hiring.
Oo, maraming salamat sa mga ano nag-message na yung meron ditong applyan, mga nag-alok ng ano, yun.
Nag-alok.
Maraming salamat sa inyong lahat. Pearl. Perlas ng Hiya. Perlas Hiyas.
Tapos ano na siya, di ba?
Sa Winnipeg na yun. Shoutout sa'yo. It's Isay Channel.
Tagal na siya ngayon.
Yan. Shoutout. May vlog din siya, taga Vancouver. Yan. Ang idol ng lahat, Justin Clyde YouTuber. Shoutout. Mariel Gold. Ayan o, sabi niya. Ate Lani, pa-shoutout Jarn. Keep safe po kayo. Nakaka-relax manood ng vlog nyo. Shoutout to daw. <laughs> Mariel Gold. Easy Cooking with Iwin.
Mariel Cole.
Yan, shoutout sa'yo. Matagal na rin nanonood. Lumipat na pala sila ng ano, ng trabaho, ng lugar. Clarence Torres, need talaga merong referral. Try to join, yan, Filipino group, yan. Kevin Lopez, ano po ang update? Yan, nakahanap na siya. Dito sa Makati, 35 pesos ang sopas. Oh, yung vlog ko pala na to, yung kumain din pala ako ng sopas.
Oo.
O, di, kumain ulit ako ng sopas.
<laughs>
<laughs> Sabihin, inulit mo na naman yung pagkain ng sopas. Rochelle Tabing, yan. Shoutout sa'yo, Rochelle. Miss Au Vlog.
Hindi, nagsopas kasi kami gawa na may tira na naman kaming chicken galing sa Costco.
Oo, di ba? Yung napanood nyo rin sa last vlog na nag-Costco kami, dalawa yung chicken na binili namin.
Dalawang chicken.
Yun. Ito yun. Basta may chicken, automatic yan, may sopas.
Si Miss Au Vlog, taga Denmark to. Emiliano Gabriel, yan. Shoutout sa'yo, boss. La Estropia. Pag bumili kayo kahit mahal, importante matibay. Yun. Tama yun. Jonah Marie Lorin. Lorion. Lagi akong nanonood sa vlogs nyo. Sana po matuloy kami sa Saskatchewan. Student Pathway, asawa ko sa Prince Albert. Ayun. Nabalitaan mo na ba, Joanna Marie? Yung bagong balita.
Pero parating sila eh.
Pwede pa yan. Huwag kayo mawala ng pag-asa. Yara. Home Childcare Provider, working visa po. Pathway to PR. Dumating din ako winter season dito sa SK. Saan po kayo sa Regina? North. Sa likod ng Walmart. Mag-message ka lang sa Facebook page namin, Carino Family. Yan. Andrea Jet TV. Buhay Amerika. Try nyo rin. Ayun, nanonood talaga kami. Bel Pritzy. Grabe lamig niyan. Erwin Dakanay. Ganyan din sabi ng pinsan ko noon. Nagwo-walk-in lang palabas. Paglabas mo, may trabaho ko na. Ganun talaga. <laughs> Di ba pag sinasabi namin dati na huwag kang mamili ng trabaho, ganyan. Madaraming trabaho dito. Parang hindi na. Parang hindi na siya applicable. <laughs> No?
Ang dami ng ano, kalaban.
Dami ng tao dito. Yung kinuwento kanina ni Mrs., di ba? Ang haba daw ng pila dun sa applyan sa ano? Saan yun?
Sa Popeyes.
Sa Popeyes. Tinanong ko nga eh, more than 50 ba? Hindi. Nakalampas 100 pa yung nag-a-apply ng crew.
Tsaka meron pa batch bukas.
O bukas may applyan pa rin, di ba? Sinendan sila ng email para pumunta.
Pero 30 lang ata ang kukunin na.
Tapos, oo, tapos ang mga pumunta kahit walang email na natanggap, pumunta.
Kaya nga,
Kaya ang daming tao. Ibig sabihin, marami talagang walang trabaho.
dalawang linya daw, no? Mula dito hanggang doon sa may ano natin.
Ayun. Brian Lozano, yun. Shout out. Rosette Cortiz. Yan.
Tsaka ang malala, pinatulan nila yung kahit malayo, no?
Yung mga malalayo, di ba?
Wala talaga eh. Walang mahanap talaga. Hindi naman, parang talagang kasi kung may mahanap ba, ba't nila papatulan yung malayong lugar?
Malayong lugar, 20 minutes lang.
Di ba?
20 minutes sana sa atin. Paano ka nag-bus?
20 minutes drive mula dito. Pag binas mo yun, kulang-kulang yun ng
Isang oras.
lampas isang oras.
Kasi kasama niya mga taga ano, nag-apply pa para lang dito.
Yan. Shout out sa D. Frankie, Roadrunner SK, Sound Makes You Sleep. Yan. Good Pray John Maranon. Ayan. Stewart Ron, Cheng TJ 17, Dexter Cabog, Alana Johnson, Adventure Life 661, Ram Hearns, yan. Janizu, Jose Rizal Adventures, Alvin Tamayo, yan. Papunta na dito yan sa Alvin Tamayo.
Ano siya, ano? International student?
Hindi, PR yata. Landed. Landed PR. Just Coins. Bro, pwede makabili ng aquarium plants mo. Ah, ito yung pumunta sa ano, dito kahapon.
Mm.
Yun, shoutout sa'yo, pre. Ayan, kung gusto nyo humingi ng plant sa aquarium, message lang kayo sa FB page, bibigyan ko kayo. Michelle Redica Bahit. Yan. Mount Stress Ford. Hindi ko na <laughs> pasensya na. Lystropia. Yan. Sino po yung dalawang mag-asawa na kasama nyo? Pinsan ko. Yan, yung isa. Tapos yung isa, asawa niya. JZR. Tagal kong hindi nakapanood yun. User. Hindi ko na alam. Raquel Taniguchi. Mars the Explorer and April Valdez. Eh, April Valdez, oh. Ang tagal na itong hindi nag-comment. Then, Panday Manuel. Yun. Shoutout sa inyong lahat. Ayan. Wala lang. Babasa lang tayo ng mga comment. Gagawin natin ito paminsan-minsan pag nagpapaantok. Ganyan. Eh, busog. Bibilang na naman ako ng 1 hour niyan bago matulog.
Pero okay lang kasi nag-aabang ako ng sopa sa ano, marketplace. <laughs>
Para sa
Para sa baba kasi nakita mo naman yung mga presyo, di ba? May mga nagbebenta kasi sa marketplace, yung mga mayayaman, yung mga lumilipat ang bahay, ang mga magaganda pa, kaya nag-aabang-abang.
mahal. Nag-aabang na lang kami.
Pero pag wala talaga, di bibili kami. <laughs>
Pero pag may nakita kami, pag bila na lang ng ano, no,
No.
sapin.
Ayan. Kumbaga yung nabalitaan sa international, ano, sa tingin mo, maganda pa ba ang Canada?
Oo.
Worth it pa ba sa mga nangyari na ganyan? Naghihigpit na naman ang Canada? Worth it pa ba dito? Siyempre, oo naman. Eh, pagpapalit mo ba yung buhay mo sa Pilipinas? Kami,
Kami, tayo hindi.
mula dito.
Kasi kung umuwi tayo, wala na.
Oo, wala kasi kami nang babalikan sa Pilipinas eh.
May bahay tayo, pero
Wala na kaming babalikan. Wala na rin kaming, oo, hindi na rin ako maka-apply <laughs> siguro doon.
makaka-apply ka pa ba?
Di ba, habang tumatanda, mahirapan ka maghanap ng trabaho.
May age limit dun.
Kailangan namin magtayo na lang ng negosyo, di ba?
Negosyo.
Kung babalik kami. Kaya, ganun.
Tanong, anong negosyo?
Di ba? Kaya,
Ang dami mong kakompetensya.
tapos maliliit pa yung mga bata. Siguro pagka malaki na yung mga bata yan, pwede na doon sa Pilipinas. Pabalik-balik na lang.
Oo.
Pabalik. Pag winter dito, punta ka doon. Pagka summer dito, balik ka dito. Ganun-ganun na lang.
Oh, sa Pilipinas, nagmamahal din naman na.
Diba?
No, kahit naman saan.
Pero pipiliin ka, syempre, maganda yung ano, basta may pera ka, di ba? Sabi ko nga eh. Basta mapag-aral lang namin yung mga anak namin dun sana. Yung sa mahal ng tuition, di ba? Tapos may negosyo kaming maganda eh. Siguro hindi na kami pupunta dito, no?
Oo.
Kami lang yun, no?
Hmm. Simple nga lang talaga.
Sa probinsya na lang sana kami. Kung may pera kaming malaki, tapos may negosyo, tapos makakapag-aral sila, yun. Pero kasi, titimbangin mo eh. Tignan mo, katulad dito, yung safety, di ba? Wala kang mabalit, birang-bira ka mga balitaan ng nag-hold up dito sa lugar namin, di ba? Yung hinold up dito, di ba? Kinuha na yung ganun, patay dito, patay doon, baril dito.
Ah. Baril.
Yun lang talaga. Hindi katulad, di ba, nung nababalitaan mo lagi sa mga balita, no?
Baril.
Ganun, yun.
Oo, balita nga paulit-ulit din naman. Ganon din. Baril.
Mga ano,
Traffic. Marami, marami ka kasi ano eh. May maganda sa talagang makukumpara mo pag nakarating ka na dito sa Canada. May maganda dito, may maganda rin sa Pilipinas. Hindi lahat maganda dito. Kaya may nagko-comment sa atin na ano eh, sabi, wag negative yung hindi, dito sa atin, wag daw puro negative yung binablog natin.
sa Pinas, wag daw puro. Ah,
Yung may negative. Hindi namin kasi pwedeng sabihin lahat puro positive dito. Siyempre may negative din dito sa ano, sa Canada.
mm.
Hindi imposibleng walang negative. May negative dito. Hindi yung puro positive. Kasi pag puro positive ang sinasabi namin, paano na yung pupunta dito? Di hindi nila alam yung mga negative, di ba? Kaya ganun. Ayan.
Kumbaga pinaghahanda, paghandaan.
Hindi naman kami nagdi-discourage pero sinasabi lang namin para pagdating nyo dito, alam nyo na, di ba? Kumbaga may idea na kayo. Hindi namin kayo na sinasabi na ano, i-discourage kayong pumunta dito, di ba?
Ah.
Ayan. Sinasabi lang namin.
Pero minsan may nagko-comment din na, oh, bakit ganun daw yung ano sa Pinas, laging sinisiraan ng gano'n. Bakit daw?
Sinisiraan ng Pilipinas. Ay, real talk, sa tingin mo ba? Naiisip nyo ba? <laughs> Siyempre, di ba?
Hindi, kumbaga kino-compare lang
O bakit kino-compare yung Pilipinas sa Canada?
sa Canada, no?
Eh, siyempre, eh, nanggaling tayo dun eh.
Oo.
Eh, siyempre, makukumpara mo talaga.
Malaki kung makukumpara mo.
Makukumpara mo yung pamumuhay, trabaho. Kaya nga sinasabi ko, may maganda doon, may maganda dito. May pangit doon, may pangit dito. Yun lang yun.
Oo, may homeless nga rin dito eh.
Oh, may homeless dito. May nanghihingi din dito, di ba? Kahit sinasabing mayamang bansa dito, may nanghihingi.
Kaya hindi rin maganda.
Pero yung sinasabi nga nila, di ba, libre edukasyon sa Pilipinas. Pero yung,
Pero dito parang naisip ko, parang hindi rin naman kasi libre ang ano, ang school. Gawa na alam mo na may bahay tayo, 'di ba sa mortgage, kinakaltas din yung ano doon, no?
siyempre, sa tax mo.
Sa tax.
Dito kasi nararamdaman mo yung kinakaltas sa'yo, nakikita mo.
Kung saan napupunta.
So, saan napupunta? Eh, sa Pilipinas. Ayan na naman, sasabihin, kinumpara mo na naman ang Pilipinas. Pero eh, wala tayong magagawa, ganun talaga ang buhay, di ba? <laughs> Nararamdaman naman sa Pilipinas. Hindi lang masyado. Di ba?
Hmm.
Yung school, di ba? Nararamdaman mo rin naman, libre naman pag-aaral, eh, di ba?
Pag sa public ah.
Sa public.
Pero kasi iba dito yung ano, yung school, yung mga facilities nila. Talagang ano, no?
Kompleto sila sa.
Kompleto, tapos yung pag-aaral.
At saka yung mga ano nila, vaccine. No? Talagang tatanungin yung mga parents kung ano at anong vaccine siya, saan siya nakano. Tapos doon siya ikukumpleto, no?
Basta nakikita niyo yung ano, kasi ano to eh, sasabihin, kukompare mo first world country laban sa third world country.
Ah,
Eh, ganun talaga, napag-uusapan lang natin, hindi natin ano ah, napag-uusapan lang natin to, baka may magalit na naman sa amin. <laughs> Sinasabi lang namin para pagdating nyo dito, may idea na kayo. 'Di ba? Ganun yun. Sinasabi lang namin. Talagang, kasi wala pa yung mga karamihan kasi nanonood sa amin, yung mga pupunta dito, di ba? Kaya, sinasabi namin, negative man yan, positive man yan, yan. Kailangan namin sabihin kasi marami nag-aabang, maraming may gustong malaman, di ba?
Lalo pagka-family, no?
Lalo na family pupunta dito. Ang tatanong sila sa amin, yung school ba ng mga bata, okay, ganyan, di ba? Ayun, naubos ko na yung sopas ko. Kaya ganun. Pero kung ako tatanungin mo talaga, para sa akin lang to. Siguro kung may negosyo o maganda, kaya kong pag-aralin lahat sila, no?
May ano ka na, may savings.
May savings. Yung pag nagkasakit ka, may pampagamot ka kaagad, hindi mauubos. Yung mga ganon. <laughs> Yung mga ganon.
<laughs>
Bakit pa pupunta dito, di ba?
Di ba? Oo.
<laughs> Hindi, ano kasi, makukumpara mo talaga. Kung may maganda dito, may maganda doon sa Pilipinas.
Mm. Kasi may mga ano naman, di ba? Mga nagre-retire sa Pinas, ibig sabihin, maganda doon. Mga retired na.
Kaya yung retirement, yung iba gusto mag-retire dito, ayaw sa Pilipinas. Kami naman, gusto namin mag-retire sa Pilipinas. Kanya-kanya lang naman ang ano yan, gusto. Hindi naman lahat ng tao isa lang ang gusto, di ba? May kanya-kanya namang gusto yan, di ba? Maraming hindi sumasang-ayon sa sinasabi namin. Meron din namang sumasang-ayon. Kaya, ganun lang yun. Kaya yun. Magpapababa tayo kinain. Advance kasi yan, wala pang alas 10 yan, mami. Ayan. Kaya Kaya, yun lang ang masasabi namin ha.
Kaya good luck.
Kung yung mga gusto pumunta ng Canada, push lang push kahit ganyan yung mga problema. Bukas na lang uli ha, pagka vlog uli kami.